Saan ka nag-eskwela? Kamambugan?
Hindi po. Dito baga ako sa Hope.
Ay, dun sa ano? Doon sa Hope?
Opo. Kaklase ko po baga sa Erica.
Ah, klase mo si Erica?
Opo.
Ay siya? May nabanggit sa'yo si Erica?
Wala.
Kumusta man si Erica bilang klase?
Oh, ayos man po.
Pinapansin ka?
Opo.
Mabait naman si Erica?
Mabait po sa Ate Erica.
Hmm. Anong masabi mo kay Erica ano, nung, nung unang mo nakilala tapos ngayon nasikat na siya?
Ano po? Dati man lang po, nang noon po hanggang ngayon, mabait pa din po sa Ate Erica. Tsaka matulungin po yun.
Mm. Matulungin?
Opo.
Mm. Kagaya ng ano, tinutulungan ka?
Hindi po, kapag may mga project po baga parang kapag need po namin ng laptop, tapos ano, dadalhin po sa school, yung sa kanya po pinaperam po, pinapagamit.
Mm. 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 Pag umuwi si Erica, di ba, baso ng uwi nun? Yung pag inabot na gabi, hanggang alas sais lang magang biyahe, paano yung naka, nauwi? May, may sarili na yung motor?
Hindi ko lang po alam. Ang uwian man po namin hanggang four twenty-five lang, kaya abot pa man po ata ng biyahe niya.
Mm. Mm. Nakakalungkot isipin na parang yung pa ayaw na magpa-vlog.
Opo. Ano din po ay, nang nabibisi din po kasi kami kasi po, ano po, nang ma-exam. Tapos ang gawa po kasi sa amin, kami na po yung na-lesson, binibigay po sa amin yung ile-lesson namin. Tapos ang kailangan po baga namin yung ipag-aralan kung ano yung mga topic na yun.
Ah. Mm.
Kasi po, bukod po sa ile-lesson namin, natanong pa po yung teacher.
Mm. Ibig sabihin, yung teacher nyo maigpit.
Hindi man po, kumbaga po, pina, pinaprepare lang po kami para po baga sa college.
Mm. Mm.
Na ano, na iba na hirap po baga magsalita sa unahan. Parang kahit alam niya po baga yung, ano, yung alam niya po yung sagot, parang hindi talaga siya na ano.
Mm. Nasagot.
Opo, kaya ang ginagawa po ata ng mga teacher, estudyante na po yung pinapalesson.
Mm. Mm. Mm.
I mean, hindi mo pinapalesson, parang sila lang yung ma-lesson una, tapos ila-lesson ulit po nung ano, teacher.
Mm. Ibig sabihin, ano sa tingin mo? Bakit ano, bakit yung parang umiiwas? So, parang ano lang, halimbawa, parang umiiwas na si Erica sa pag-vlog. Kulot, ano pala yung sa tingin mong dahilan kung bakit yung parang ano, parang ayaw magpa-vlog ni Erica?
Um, siguro lang po, tingin ko lang po, parang gusto niya po magpa- magpa-vlog. Kaso lang po, yung schedule nga po namin sa pag-aaral na Yung maililes po baga niya na, na oras dun sa pag-aaral.
Mm.
Kasi po mara, marami din pong activity sa isang araw po, may lima po kaming subject. Dun po sa limang yun, may assignment, may activity dapat gawin, may group activity, may reporting.
Mm. Mm.
Kaya po, siguro po hindi po kasya dun sa, ano nga, sa time limits niya po.
Mm. Mm.
Kumbaga.
Mm, siguro yun ang dahilan ano kung bakit di muna nagpapablog si Erica ano. Pero sa tingin ko parang hindi man ano sa ayaw na magpa-vlog si Erica ano, mabait naman din yung mga lolo lola niya.
Siguro.
Siguro nagkataon na na-busy siguro sa school ano.
Opo.
Mm, pero hindi natin din alam ang pinakadahilan ano kung bakit naghinto muna sa pagpa-vlog.
Busy. Opo.
Mm, nakalungkot nga yung pag-live ni Kalingap Rab. Ay premiere nung nakaraan.
Oo nga.
Pag-live ano? Nag-live ba kasi Kalingap Rab? Hmm. Ano masabi mo pala, birthday ngayon ni Kalingap